Libreng legal assistance ni Senator Lapid, napapakinabangan na ng mga Pilipino. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Napakikinabangan na ng mga mahihirap na Pilipino ang libreng legal assistance. 14 na taon matapos lagdaan ang Republic Act No. 9999 o Free Legal Assistance Act of 2010 ni Senator Lito Lapid. Layo ng Free Legal Assistance Act o mas kilala bilang Lapid Law na hikayatin ng mga abogado at professional firms na magbigay ng libreng legal services. Sa ilalim ng batas na ito, magkakaroon ng tax deduction ang mga abogado dahil sa pagbibigay ng legal services para sa mga mahihirap na Pilipino. Matatanda ang nilagdaan ng Free Legal Assistance Act noong 2010, ngunit hindi ito naipatupad sa loob ng 12 taon dahil sa kakulangan ng Implementing Rules and Regulations o IRR. September 8, 2022 na nang mapirmahan ang IRR. Nagpasalamat naman si Senator Lapid kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Lilia Guillermo at kay dating Finance Secretary Benjamin Diokno sa pagbibigay ng prioridad sa IRR ng kanyang batas. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.